I'm LJ Dagle. I'm a professional makeup artist. Nagtatanggalan kami ng stress dito ng aking family. Yung mga pagtatapon ng basura, dapat ilagay sa tamang lugar. Kung nakita naman nating malinis yung pinagkakainan natin, so dapat linisin din natin pagkatapos. Iuwi na lang natin para mas maganda. Actually, masaya kahit mainit. <laughs> Kumbaga, ito yung para nakakawala ng pagod sa katawan eh. Very relaxing, malinis, at saka ang ganda talaga ng lugar. Sa linis ba naman at sa puti ng tubig, sino ba naman ang hindi mawala ang stress dito? At saka yung liwanag dito ng araw, parang nakaka-glow. <laughs>